Ito si MessJuliet Vlogger, ang inyong baguhang vlogger. Ayan. Good afternoon sa ating lahat, sa iba-ibang sulok ng ating lugar, dyan sa iba-ibang lugar. Good afternoon, good morning, good evening. Ayan. Ngayon, pupunta tayo sa aking isang friend kasi ini-invite kami, magre-repack daw kami ng bigas. Kasi ang negosyo niya ngayon ay bigasan. Ayan. Tutulong tayo doon para naman ma, ano, makakatulong tayo sa, sa kanya. Wala naman tayong ginagawa dito sa bahay, tapos na rin yung gawain ko, kaya sasama tayo doon sa mga kagrupo ko na mga kananay na tutulong ngayon magre-repack ng bigas. Business niya is bigasan, kaya pangpawala na rin ng stress. Bago yan, pupunta muna tayo doon sa isa kong kananay. Pupuntahan doon, dadaanan ko muna sila doon. Ayan. Tara na! Go, go! Ito tayo ng aking bahay. Ang daming dahon. Kawawalis ko lang kanina. Ayan, ang dami ng dahon. Ayan, pupuntahan natin yung sa kananay ko sa kabilang kanto. Ayan, kasi sabi niya dadaanan ko raw sila. Ayan, ilalak muna natin to para sa safety ng aking mga anak. Hindi pala nalak. Ayan. Pupunta tayo ngayon doon sa bahay ng aking kananay.
Space time, and then mga faster than travel.
Malapit na, malapit na tayo sa kanilang ano. Daanan natin yung isang kananay ko dito. Dito na tayo, dito na tayo. Hindi nila alam.
Kabasa ko lang.
Hello! Where's Myla?
Ito na si Myla. Sila Joy.
Saan? Ay, nandun kay Joy? Nandun siya nag-antay. Sasama ba si Joy?
Alam ko may check up si Joy eh. P M ko lang.
Um, ano, tara na?
Wala pa namang fifty Joy.
Ayan. Ayan yung dinaanan ko. Hello! Tara na! Andito na kami! <laughs> Ayan, shout out! Paring Alan! Shout out! Ayan! <laughs> Ninong ni Francis. <laughs> Ayan, oh, ayan, mga kasama yung mga kids.
Dito kami, oh.
Magre-repack. Kailangan magre-repack kayo doon, ha?
Oo.
Oh. Pupunta na kami. May dadaanan pa kaming isa. Ano to eh?
Ay, hindi ko sinabing ano. Sa may ano, sa Alis na tayo.
May dadaanan pa kaming isa.
Ano lang?
Alam. Kala ko nag-aano ka pa.
Alam, daw niya daw niya pa eh.
Nagtutusok ka pa ng garland.
Di pa tapos ay ang
Eh dapat kasi sinabi mo sa amin para matulungan ka.
Kailan ba graduation? Bukas.
Para marami kang binta. O bukas, itulungan ka namin magbinta.
Mamaya ko na lang gawin gabi.
<laughs> Kompleto na ang magre-repack. Mga repackers girl.
Nandun pa sa din sa ano? Nandiyan na daw?
Ando na, umuwi na.
Nandiyan na ba? Sige,
Ayan, mga repackers girl to. Ah, diba? <laughs> Guys, ay paakit na kami ng bukal.
Ha?
Papuntang bayan ng Antipolo. Yung bahay na pa, papuntang bahay, at papuntang bayan ng Antipolo.
Oo. Si Marivic? Ay, naku, nandun na.
Much? How much? Ayan, mamaya na lang ako pamasahe. Bigay ko na lang kay Telma.
Ay, bigyan mo muna, May.
How much? Oh, fifteen daw, fifteen. fifteen, fifteen. <laughs> Hey!
Shout out, idol.
Shout out! Shout out, shout out.
Bakit mo binibigay sa Sandaan to?
<laughs> Pahingi. Ayan na lang sa'yo to. Ayan. Diyan ko na lang ibibigay sa'yo. Oh, fifteen, fifteen. fifteen, fifteen. <laughs> Ako, ako ang nagpa-price. <laughs> one, two, three, four, five. Five. Kay mga bata. Ayan. Salamat. Thank you. Dito na kami. Nag-deliver ba kayo ng puto? Deliver ng puto ang aming kamami. Talagang racket talaga. Ito yung mga nanay racket.
May
Ay, may vacancy ka sa akin. Racket. Saan nagtitinda ng ice candy siya? Nakto.
Sana yan?
<laughs> Wala, dapat binili yung ice candy ko.
Sana no.
Sayang. Ayan. Parang pagod.
Oh.
Naon, may tindahan.
Marami lang din, madam.
Ayan.
Ba't may gray? Kaya so.
Ayan, oh, mag... Upo pa ba? Ayan. Bye!
Bye. Baba po kuya.
Baba pa lang kami.
Lalaki.
Mamaya. Eh, mga sug sugod bahay ito.
Yay!
Kasi magre-repack ng bigas.
Ano yung cellphone ko?
Kasi susugod bahay kami ngayon. Ayan, yung mga repackers girl.
Madam, para may, baka mamaya madulas ako, kitang-kita dyan ah.
Maganda ngayon, di ba?
Gusto pala. Para viral.
<laughs> Viral sila, dudulas.
Papadulas ka? Sana mag-viral.
<laughs>
Papadulas.
Pwede padaan mo na ka. Ayan. Opo! <laughs> Ito na ang sugod gang.
Hello! Lalay ako.
Ayan. Mga ano mo, mga rescuer.
Ano ka na?
Ayan. Ito yung ano, may-ari ng ano, bigas.
Ng ano? Ay!
Ang dami niyang bigas. Oh. Ay, ito yung ano namin, repackers ngayon, repackers. Ayan. May super, ano, dinorado.
Bahala ka dyan.
May premium rice. May cherry. Ayan. Wala yung paborito ko, kuko pandan.
Ubos na. Yan o.
Wow, sana all. Sana all nauubos.
Nakuha lahat.
<laughs> Tara, pasok tayo dito.
Ay, huwag mong upuan yan. Tingnan mo, nag-ano siya o.
Pero namimiss ko talaga yung sasakyan ko.
Hi! Umaga, oh. Ay,
Namimiss ko talaga, madam, yung sasakyan ko. Kaya pupunta ko dito.
Binibisita niya yung sasakyan niya eh.
Bibisita ko yung sasakyan.
Baka daw di naalagaan.
Galing ako sa ano?
Eh, dito na tayo, tara. Magre-repack na tayo dito.
Ah, nga.
Ay, sa...
Ah.
Sa akin, Kuya Jay, kasi dumaan kasi siya sa akin. Sabi ko,
Ba? Oh, mga kamis, oh. Ayan, oh. Magre-repack na kami ng bigas.
balat naman kami may away.
Uh, habang, habang mag-i...
Ready ba na tayo nito?
<laughs> Oh, di ba? Tara, oh, di ba? Sino ba namang hindi sisipagin dyan pag may ganyan, oh? <laughs> Ayan.
Oo.
Fight.
Kung wala kung sino kasama ni Janelle eh.
Ay, kasama pang pizza.
Oo, be, sino kasama ni ate?
Ayan.
Hindi man din yan sila nag-uusap kahit magkasama sa loob ng bahay.
Di ba mga kamis? Sarap magbalot pag may kasamang pizza at saka Novalino.
Kain na kayo, bebe. Ay, bili ka ng coke. Ang sisi mo naman na.
Ah, kami, uwi na kami. Uwi na ang mga kamis. Ayan, oh, ayan. Uwi na. Tapos na kami nag-ipak.
Boba
Ayan, uwi na ang mga person.
At may sa bahay ka na kay mo.
Uwi na kami. Ayan, halata ba? Ayan, lalabas na kami. Ayan.
Kaso hindi pa.
Uwian na. Uwian na.
Alam mo ba, di ba gumala si, si Kumar, Marivic, si Chanel?
Uwian na kami. Bye!